Hello guys! Ayan, sa second box tayo. Nagaling kay Ma'am Kent sa Baguio, Bugas, Buguias, Benguet. Ayan. Ito yun sa um, tawag nito, bagsak presyo. Succulents and cactus or cactus and succulents. Ito na rin yung uh, second boxes natin, guys. Second box pala. Ayan. So, simulan na natin. Excited, pero this time parang hindi nakaka-excite kasi hindi ko alam kung saan ako mag-uumpisa. Ang dami ko pang gagawin. Siguro stop muna tayo sa pag-mine. Ang dami ko pang mga parating pa naman guys. Pero hindi ko na alam kung saan ko ilalagay sila. Ayan. Ang dami-dami ko na palang uh, na, na, na mine. <laughs> Yung ibang mga na-mine ko nun guys. Asawa ko ang nag-unwrap ng mga yon. Hindi ko alam na ganun na pala karami. So, ayan. Hmm, hindi ko siya kilala guys. Walang nilagay si ma'am na I D. Ayan. Pero ang ganda niya. Para siyang monstrous. Monstrous siya. Wow, may mga nababasa akong free. Free, free, free. Mamaya yan ang free. Ito muna tayo. Oh, who are you? Ah, si uh, raspberry ba yan? <laughs> Raspberry ba to? Yan oh. Mm. Ang raspberry yata to. Mm. Ayan. Magtanggal na lang ako ng mga dry na leaves nila pag tinanim ko na sila guys. So ngayon, unwrap muna tayo. Eh. Ayan. Madumi ang kamay natin. Pagpasensyahan na guys. Ayan. Unwrap natin to. Tapos bukas natin itatanim. Wow, ang ganda niya. Si Monstrous White One to guys. Ganda. Pangalawang monstrous sa uh, white one ko na to. Ayan. Nahilig ako sa ano guys, mga monstrous, mga uh, crested, ganyan. May mga caracoles, mabango. Yan yung mga hilig ko guys. Ayan, nababasa nyo ba yan guys? It's a free. Who's this free? <laughs> Cute. Ganda. Thank you, ma'am. Thank you sa pa-free. Ayan. Mukhang wala pa ako nito.
At kahit na meron na ako, pasalamat pa rin tayo kasi may free. Yan, free pa rin to guys. Sa isang unang box ko kanina, may dalawang free. Hala ka! Kawawa ka naman, darling. Tanggalin na kita kasi baka kumalat ka pa. Hindi na kita maantay na tanggalin pag tinanim. Ayan. Kawawa ka naman. Mm. Lemon rose ka ba? Si lemon rose ka ba? Buhay ka sa akin, ah. Ayan. And we have another free. Yes. Excite. Uh, Bill Baker, it seems. Yan, oh. Yan. Okay. Ito naman. Ala, basa. Basa siya, guys. Nirap naman nila ng mabuti ang mga succulents. Pero siguro dahil sa panahon, panahon ganyan. Kaya ganyan sila. Ah, ito yung dahilan guys kung ba't ako napapamine. Ay, hindi, hindi to. Hindi yata to. Basta may dahilan kung ba't ako napamine kay ma'am bigla. Pero, ano, third uh, purchase ko na to sa kanya. Yung mga ibang uh, namine ko sa kanya, si husband ang, ano guys, nag-unwrap. So, wala tayong video noon. Kasi si hubby, si tatay ang nag-unwrap. Wala yung panahon guys sa mga ganyan. Ay, ito, ito yung dahilan guys kung ba't ako napamine kay Ma'am Kent. Yan. Di ba? Ganda niya. Ganda. Yan ang dahilan guys kung ba't ako napamine kay Ma'am. Nakita ko yan siya nung nag-review ako ng mga uh, live niya. Kasi lagi akong nagre-review ng mga live niya. Pero hindi ako nagmamine kasi <laughs> naawa na ako sa asawa ko eh. Na-stress na siya masyado sa halaman. This is my Chinese jade. Oh, it's beautiful. Yeah, beautiful. Ay, nako. Soaking. Soak to tayo, guys. Ah. Mm. Ayan siya. Wala nang natira. And I don't know her. Parang si Hybrid Lola yata to guys.
Hmm. Wala, ano, wala nang natira. Pagka ganito pa naman, nawawalan na akong, nawawalan na ako ng ganang itanim. Kasi parang feeling ko, hindi na siya mabubuhay. But, we will just try. Who knows, diba? Yan o. Pangit na niya. <laughs> Pangit, pangit, pangit. Okay. We'll just try to pluck. Uh, this one is wet as well. Oh, this is my dusty rose. Yeah. Hello, Dusty. Yeah. Mm. My dusty rose. How about this one? May mga succulents na alam ko na ang I D. <laughs> Pero karamihan pa rin guys, hindi ko sila kilala. Lalo na pag hindi na sila stress. Yan. Mashi din to. Baka naririnig niyo sa background yung mga anak ko, ha? Ayan. Very active pa sila kasi nakatulog sila kanina sa sasakyan nung pauwi kami from school. Ayan. Hindi na sila yan matutulog. Mamaya papaliguan ko na sila guys. Let them rest first. Kasi bumabiyahe sila. Who are you? Ang ganda mo naman. With your farina. Ang ganda mo. Makikilala ko din ang mga yan guys. Pagka medyo na-stress na sila. Pagka ganito na medyo na iba yung kulay nila, hindi ko na sila kilala. Oh, this is my hybrid Lola. Kulit ng anak ko ng anak kong lalaki. Laging inaasar ang cheche niya. Ayan. Tapos si cheche niya naman, sensitive. Mm. Yan, nagmashi. Sumbong ng sumbong yan sa amin ng cheche niya. Konting ano lang ng kapatid niya. Asar.
Okay. After nito, mag-ayos-ayos ulit tayo sa garden. And then, paliguan natin ang mga bata. Then, after that, luto-luto ulit. And, tapos na naman ang isang araw. Hmm, bilis ng araw. Ayan guys, oh, ganda nito. Ayan. And how about this one? Yung orchids ko, hindi ko pa itinaas yung mga yan guys. Binaba ko kasi sa Baguio. Binaba ko sila sa lupa. Okay. Ayan. Ganda. Bakit parang lahat ng naman ko kay ma'am puro mafarina. Pero ang gaganda. Ang gaganda guys. Hindi ko naman ma-blame si ma'am kung may mga nagmashi dahil na rin siguro sa ano guys, sa panahon. Kasi yung unang namain ko naman sa kanya, wala naman nagmashi-mashi. Kaya ayan. Ito na yung last guys. Ayan. And thank you for watching. Paalam guys.